Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and it's been so long since hindi ako nakapag-vlog, and ngayon, mag-vlog tayo ngayon. Pupunta tayo ngayon <laughs> sa Tarlac kasi bibisitahin ko si ate kasi three days din siya nagkasakit and miss ko siya, diba? <laughs> So let's go guys! Ayusin ko lang yung bag ko. Dahil marami akong bag guys, di ko alam kung ano yung dadalhin kong bag. <laughs> Ito yung mga bag ko guys. Ito natin. So, this one. And may keychain siya guys. Ayan. Ito, bigay ng kaibigan ko. Ayan. And ito, in-order ko lang to sa pinsan ng kaklase ko. Ayan, cutie. Ito lang yung bag ko. Binili ko siya sa TikTok shop. And dadalhin ko is, tara, piliin natin yung mga dadalhin natin. Since mahilig ako magbasa ng libro, dalhin ko to. Ayan. Ito yung hindi ko pa natatapos na libro. Itong mga to, ito yung mga libro na natapos ko nang basahin. Itong Safe Sky, The C E O Smile, Hold Me Close, Call Me Mayor, Rain in España, Axel John, Set Up Wedding, Sisterhood, The New Boss is My Husband, My ano to? His Possessive Ways, Irrefutably Yours, Grey Walls, The Love Deal, Save the Best for Last, Crazy in Love, Just Because I'm Gentleman, Orsini Bride, Lawrence the Hotelier, and Alice. Nagdala na rin ako ng perfume, wallet, pulbo, and lip balm. Yan lang yung dala ko guys. Ayan lang.
Ayun ba? Tinatabi ko lang. Tada! Dining po. Isa nga po Super Meal A po.
Spicy yung chicken, ma'am. Anong drinks, ma'am?
Hindi po. Coke float po. Tapos po dalawa pong C four po.
Pimentel? Truck na? Ay, hindi. Iba.
Oo, iba yung lakad ko. Yung lakad nun, diretso.
Laki yung motor niya.
Oo.